Nagaano ka doon?
Tanaw.
Nagatanaw lang?
Mama, sa ilagsaw ko sa akong
Mm.
Natanaw cellphone.
Dito ka pa naghahiram ng cellphone?
Hmm.
Layo pala ng hinihiraman nyo ng cellphone. Tapos dalhin pa nyo sa bukid? Hindi na.
Hindi.
Dito lang talaga.
Kiko ay galit ka. Madulas doon sa balay.
Madulas?
Oh. Nag-ulan na be kanina.
Ah, malakas ang ulan.
Hmm.
Hay, saan si kuya mo?
Ito sa balay.
Susunduin mo?
Paki nga hindi mo kapanaw.
Ah! Na ano pala siya? Na nasugatan?
Ha, wa may hagok mo sa siki di karaya.
Mm. Dahil?
Oh, may may nan, may nana si king pusa kanina.
Ano nangyari? Ah. Sa, sa palayan? Nagtraba nagtrabaho sa sa farm, sa palayan?
Masun hindi nagman mo ka man mo sa sa kahoy.
Na napilasan ng, ng, ng kahoy?
Oh.
Nasugat ng kahoy? Oh. Ay, kumusta man siya ngayon?
Ito sa balay.
Ta, paano to? Madulas pala doon sa inyo?
Ha.
Kaano ba kadulas? Si nanay mo makapunta dito?
Ay may gapunog tabi mo.
Mm. Nagapanugot, nagapinya fiber mga kapobs.
Hmm.
Grabe talaga doon, kabasa talaga doon sa inyo.
Ha. Ag
Ha? Kaya daw, sabi ni Kuya Renz mo, kakayanin daw. Tara, kaya yan. Puntahan natin doon. May tatanong lang naman ako. Sino yung nag-request ng cellphone?
Kaming daywa.
Dalawa kayo ng kuya mo?
Oo.
Mm. Dahil ganito pala kalayo yung inaanuhan nyo ng cellphone.
Ha.
Hinihiraman.
Ha.
Pag naghiram ka ng cellphone, hanggang anong oras yon?
Dali mo lang.
Dali lang.
Hmm.
Tapos, iuli agad.
Oo.
Paano pagbigyan kang cellphone? Baka mamaya hindi na kayo mag-aral.
Paaral rin.
Aral rin. Gamitin sa pag-aaral dapat eh.
Ha.
Kaya nga, kausapin ko si nanay mo bago ka kayo bigyan ng cellphone. Anong trabaho ni tatay mo doon sa... Dito si tatay mo pala?
Ha.
Nag-ano siya?
Gayos kunta kami ito ning ano ning sa sarakyan
Ano? Sasakyan ng... Kaninong sasakyan?
ni tinitnit
Ah, nagamekaniko din pala si tatay mo?
ka unamat mo lang.
Mm-hmm. Kung minsan lang.
Ha.
Mm. Pag sa school kayo, anong ginagamit na lingwahe magturo?
Ha?
Tagalog din?
Ha.
Mm, nagtagalog din kayo?
Ha.
Eh, marunong ka magtagalog? Opo.
Opo.
Yun.
Daw na eh, sa bilog at diyang tsinilas. Ay basi madula.
Sige, bitbita lang. Eh,
Basi madula, kol.
kaya nga eh. Bay, ang dulas nga ng putik dito ah. Ay sus. <laughs>
Bibit-bitin ko lang, kol. Tsinilas.
Ako na? Para wala na ikaw ang anuhin. Tama na yung isang bitbit mo kay Renz. Aragay. Dapat nagsapatos ako kay Kon. Kahapon ganito rin yung pinuntahan namin. Sobra pa dito. Sana walang buti or something.
Wa man da.
Wala naman dito.
Wala man.
Tama talaga sinabi mo na maputik talaga. Dapat may buta, no?
Hmm. Kabutang ano si Papa.
Mm. Dito, hindi na madulas dito sa una-una ha.
Di, di karaya man pero di ka tayo kalig, madulas na eh.
Madulas din ulit doon.
Hmm.
Suot ko muna yung tsinelas ko. Kay mas delikado kung matinik ako. Pag nasugatan kasi pag diabetic ka, mahirap gumaling.
Ah, ang, ang lutak.
Ah, ito. <laughs> Putik nga, maputik. Parang marami rin dito, Toy, gadaan ah.
Oo.
Marami pang bahay dyan sa taas sa inyo ba, Day?
Huh.
So, paano yan? Pag, pag ikaw ga eskwela, pag punta sa eskwelahan,
Nauba na mo na tsinelas ag ito kami mahugas.
sa baryo.
Oh.
Mm, doon daw sila maghuhugas sa baryo. Pag galing dito, yung tsinilas nila, bit, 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 bit. Tsinilas or gasapatos kayo?
Sa tsinelas.
Mm. Bo, kumusta naman si tatay mo?
Wa man.
Okay naman?
Ha, kata katatanim kami ng balingoy.
Ah, tanim daw sila ng kamuting kahoy. Kailan kayo nagtanim?
Bag kanina lang.
Kanina. Ah, pag ganitong nagaulan, mas maganda magtanim, hay.
Wa? Kung kung magugaw dugan ay kakato kami katanom.
Mm.
Ganun pala yun. Pati makakalabaw yata dito, may kaadaan.
Ha.
Madulas pa dyan lalo pataas, no?
Wa undot. Kung magpaidagom karon kadulas.
Ay, pagpababa mamaya.
Wa ni kami ka, ka kasi muna kami dito.
Mm.
Magpamak magbakal.
Nagpapaalang.
Magpabakal.
Ah, pag bumili kayo, saan? Saan pa kayo bumibili?
Dito sa baraka una oh.
Doon? Yung doon kanina?
White corn mo lang.
Mm. Tapos pag nalimutan mo yung bibilihin, balik ka ulit, no?
Hindi.
<laughs> Hindi dapat makalimutan, Ged.
Hmm. Sayod man.
Oh, dapat tandaan, Ged, no?
Hmm.
Yung tubig, saan kayo nag-iigib?
Doon sa bubon.
Dito may balon kayo dito.
Doon oh.
Ah, malapit-lapit lang.
Oh, pero kung to sa ubos ay malayo.
Dito na tayo.
Hugas lang pag-abot sa balay.
Ah. Hindi na maghugas kasi sayang lang yung tubig. <clears throat> Doon na lang.
Hmm. Kraya gid madulas. Shhh. Di kara kami katanom.
Ay, ang hawa na.
Kara kami katanom.
Ah, dito kayo nagtanim.
Hmm.
Tinutulungan mo sa tatay mo.
Si mama.
Balinghoy tanam nyo.
Ha. Aron nga ni oh. Ayun oh.
Ayan yung may mga ganyan-ganyan. Wala bunga pinya.
Wala.
Ayun yung tinanim nyo.
Hmm. San Kala.
Huh. Pagod ah. Parang ikaw parang hindi ka pagod ah. Sanay na eh, no? Halika dito. Na ano yung paa mo? Dahil may natapakan ka siguro? Ano natapakan?
Masudyang.
Basi may infection balati, dapat ipa-check up mo sa center.
Ma?
Wa man man sir, ako man nga ni oo, sa lanas.
Ah. Kumusta kayo dalawa?
Okay man.
Okay man.
Mm-mm. Ikaw yung panganay, ay, ikaw yung mas nakakatanda sa kanya? Mm, ilang taon ikaw?
Eleven.
eleven. Siya, ilang taon?
Ten.
ten. Oh. Ano nga ulit pangalan mo?
Wilfred.
Wilfred. Si Kuya, si
Rex
Rex.
si Rex.
Flor.
Ayun. Dalawa sila. Ang anong request ninyo nung nakaraan? Anong gusto talaga ninyo?
Cellphone.
Cellphone.
Cellphone. Bakit gusto magkaroon ng cellphone? Dahil?
May, may, ano?
<laughs> Baka sa na Wilfred.
Ikaw
Mm-mm.
Wala.
Ay, Wilfred. Ikaw, ikaw muna, Wilfred. Kuya Wilfred.
Oh, ikaw ang panganay, kasunod.
Ay, ikaw panganay. Oh, bakit gusto magka-cellphone?
Dadi magwarang.
Mm.
Hindi ko na magwala.
Para hindi magwarang, hindi maggala. Dahil nagagala pa pala kayo.
Hmm.
Para?
Maghiram ng cellphone.
Mm, ayun. So kung magkaroon kayo ng cellphone, ano na ang gagawin ninyo?
Hindi na magwarang.
Hindi na kayo magala. At ang cellphone ay hindi puro laro, ha?
Opo.
Hindi puro laro. Mangako kayo.
Hmm.
Hmm.
Gagamitin ang cellphone sa?
Mabuti.
Ayun, very good.
Ngayon.
Dapat sa tama, sa mabuti. Okay? Yun dapat ang gawin. At saka, ingatan. Okay?
Para hindi mabasag.
Hmm, para hindi mabasag. Di ka lang, magbalik muna ako sa bayan. Magbili akong cellphone. Magbalik ako. Ko lang dito. Daming dala ni Kuya Ritz, ah.
Butang na ko sana.
Ayan. Oh. Ito na yung pangarap ninyong dalawa, ha?
Sir.
Oh. Hawakan mo. Parang natakot pa kayong dalawa. <laughs> Ayan na.
Meron yun. Meron yun.
Buksan mo, buksan. Oh. Ganito ang pagbukas, oh. Baka ma... Ayan, sige. Hmm. Oh. Sige. Ayun. Hmm.
Inyong dalawa yan ha?
Sir.
Oh. Sige. Nata- parang takot na takot ikaw sa cellphone mo ah. Parang ako rin nga eh.
Bukas. Hindi ka mo mag-away kang daywa ha.
Parang hindi rin ako marunong. Hindi, ka- hindi kayo mag-away dito ha?
Maghiram-hiram lang kayo.
Oh. Ayan, Samsung yan. Mamahalin na classic cellphone at matibay. Kaya ingatan ninyo ang dalawa. Okay?
Ang buti niyong daywa.
Ayan.
Lalo na ako ng kamo.
Ayan. Tapos ang dito yung ating oh, <laughs> ito parang matangis tayo ah. Pag walang tao siguro ito kanina pa ito nag-iyak. Oh. Bakit? Anong gusto niyong sabihin?
Salamat.
Mhm. Ayun. Iyan ay padala ni Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Siya ang nagpabili sa akin kanina ha. Okay. Anong gustong sabihin kay Ma'am Ibaloy?
Salamat.
Ayun. Sige. Ito yung kanyang resibo. Itatago ninyo ito ha. Yan ay seven thousand nine hundred ninety. So, ten pesos na lang, eight thousand na. Itatago ninyo itong resibo kay kung magka-diferensya ang cellphone, may isang taon niya na pwedeng palitan natin. Halimbawa, ang screen na nahulog, nasira, or ano, pwede nating papalitan.
Hmm.
Pero pagka, halimbawa, may defect yan or one, uh, five days na nagka-diferensya, pwede yung bayluhan gid ang bilog nga unit. Ayan. So, ito na yung charger ninyo ha. Hindi tayo mabuksan ay charger. Saglit lang. Parang kinakabahan man tong dalawang batang ito ha. Basta sabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa tama ang inyong cellphone na natanggap. Ayan oh. Ito yung charger niya. Lagay mo natin dito para magsaksak ka. Okay na. Sa inyong dalawa yan. Kailangan pag pumunta ako dito, okay pa inyong mga cellphone. Okay? Okay, para man yan sa pag-aaral ninyo. Hindi puro games. Nanay, ikaw ang magbabantay. Kailangan ma mamonitor mo rin yung ginagawa ng mga anak mo, ha?
Pas mo.
Baka mamaya mag-asawa ng maga ito. May textmate na pala. May inaasawa na, di ba? <laughs> May nililigawan na. Oh, ayan yung charger ninyo, ha? Ito. Plus, mayroon pa kayong earphone, headset.
Ay, sa indunggan.
Ayan, oh. Pag nang music, Kapobreng Archie Hilario. Ang ganyan. Magkinig kayo, manood kayo ng vlog ni Kapobreng Archie. Sino si Kapobreng Archie?
Ikaw.
Ah, mabuti alam niya. <laughs> Ayan, oh.
Palitan lang kayo ha, huwag kayong mag-aaway talaga. Pag nalaman ko nag-away kayo dahil sa cellphone na yan, magagalit ako sa inyo.
Ayun na rin ang Away kami daywa.
Magtatampo ako. Kasi ang sabi ninyo eh, talagang hiraman kayong dalawa. Dito makikita natin kung gaano kayo katibay mag... mag yan, oh. Kita mo, sabi ng kapatid mo, kung gaano katibay mag-inaway kuno kayo. <laughs> Dito dapat masusukat kung gaano kayo kadalawa ka magmahalan na magkapatid. Si nanay mo na ang magpapagitna dito pagka dapat may oras ang paggamit ng cellphone ha.
Tayo ng diding, oh. Oh.
Oh, ayan oh.
Buti yun lagi.
Ayan. Pagka isaksak mo dyan ay yan ay tutunog. Ayan, dito lang natin ilagay sa plastic. Pati ang box niya, dito ang resibo na niya. Yung may, aray ko, kinagat ako ng tigasaw.
Opo, sir.
Lagay natin yung SIM card para may signal na kayo. Okay? Nirehistro pa ba ito, no? Nirehistro to. At kita mo, tatlo ang mata. No? Ganda ng cellphone ninyo. Ito yung SIM card ninyo. Ito yung number, oh ha. Tago ninyo. Kukunin namin mamaya para pag pupunta kami, magtawag na lang kami man. Hello, test mic, hello. Ganyan ba? Baka mamaya, scammer na pala ang nagtawag ha. Ay nako. Lagyan natin SIM card to. Saan natin to tutuslokin? Saan ba dito ituslokan ha? Dito pala.
Tas ka sa kilid ko na rin, sir.
Dito.
Babaw.
Ay.
Babaw tas babaw.
Mataas ang gig nito eh. Ganito na yung mga cellphone ngayong panahon na ito. Ayun.
Mm.
Pabihirang kamatis naman, oo. fifty-three, fifty-three bar pa. Ayun na.
Mm.
Ayun ba? Ito muna ko tayo mau. Ayan na yung cellphone ninyo ha. Tawagan nga natin, abe. Hindi pa matawagan. Kailangan ba irehistro muna ang SIM card ngayon?
Oo. Registered.
May I D ka, te?
Ay, wa iya, sir. Ito ka sa balite.
Anta. Dapat may I D ka. Kailangan irehistro pula muna ito. Anak mo rin ito? Ah, ito yung panganay mo na anak?
Oo.
Oh.
Oo.
Ito yung, ikaw yung nag-aaral?
Oo.
Saan ka nakatira?
Iya.
Dito ka rin nakatira? Tulungan mo na lang ito to na marehistro ha. Ikaw yung may cellphone.
Oh, may cellphone na sa.
Mm, hinuhulog-hulugan mo rin. Magkano yung cellphone mo?
Ayun sir.
Kahit ka mama.
Five five.
Five five. Oh, biruin niyo, mag, mas maganda pa yung cellphone niyo sa kuya ninyo. Ha?
Hinuhugan ng kada Sabado.
Hinuhulugan mo? Saan mo kinuha?
Trabaho.
Ah, nagtatrabaho ka. Saan?
Extra.
Sa anong trabaho mo?
Na kay Mati.
Sa farm.
Ah, kay Sir Batiliano.
Gabuhat ng hollow block.
Mm-mm, mm. Ayun, kuya nyo pala ito. Ikaw yung kinukwento nila pala sa akin na nandoon sa ano, sa ibang tao. Na, na ikaw yung tauhan ni ano, ni Sir Mati. Sige, ikaw na lang mag-assist sa kanila, magrehistro. Patulong kayo kay kuya mo ha, magrehistro ng SIM card pag dumating yung yung I D ni tatay ninyo. Okay, sige. Ano ngayon ang mapangako nyo kay Ma'am Ibaloy na nagbigay ng cellphone sa inyo?
Salamat.
Mm-hmm. At saka ang cellphone, ano nga ulit? Gagamitin sa?
Tama.
Tama, okay. Pag ginamit sa mali, kuha cellphone. Naintindihan ninyo? Ayan. Pag halimbawa nagsumbong sa akin yung nanay ninyo na na hindi na kayo sumusunod pag inutusan, example yan. Nag-away na kayo sa cellphone, nawili na kayo ng kakalaro, kumpiskahin natin ang cellphone, okay?
Hindi na pumapasok sa school.
Pag hindi na pumapasok sa school, naglaro-laro na lang doon, kumpiskahin ang cellphone. Ibibigay sa ibang tao na ginagamit ang cellphone sa tama. O, okay kayo, bibigyan kayo ng cellphone dahil sabi ninyo gagamitin ninyo sa pagre-research. Gagamitin ninyo sa pag-aaral ninyo. So, naintindihan ninyo ang kondisyon natin?
Yes, sir.
Okay. Dapat malakas, yes sir.
Yes, sir.
Ayun. Okay. Pag Okay, yun na. <laughs> Pag nagpasaway ha, oh, nandito yung kuya ninyo oh. Oh, yan. Ano sila, nag-okay man kayo magkakapatid, okay naman kayo. Ginarespeto ka naman nila. Ayun. Yan. Oh, biruin nyo kay kuya na cellphone, hinuhulog-hulugan pa raw niya bago siya magkaroon ng cellphone. Hmm. One, hindi pa raw na hulugan talaga lahat.
Wala na yung pasok sa mga araw.
Magkano pa ang utang mo doon sa cellphone mo?
two thousand.
two thousand pesos pa. Oh. Oh, may two thousand pesos pa raw siya nahulugan sa cellphone. Mo. Pero inyo yon. Mantakin nyo yon. Eh, kayo mayroon kayong cellphone. Kaya dapat gamitin sa tama, sa insakto gid. Pag hindi ginamit sa insakto, si nanay ang mananagot kay kapobreng Archie.
Oh, siyempre pag nanay, ikaw nanay ang ikaw yung magbabantay.
Kay akong kawawa.
Oo, kawawa nanay. I-try mo nga kung nag-charge para na-try man dito doon pagbili mo, no. Oo. Nay, oh.
Salamat gid sir ha sa cellphone.
Opo, kay Ma'am Ibaloy po yan galing.
Salamat gid kay Ma'am Ibaloy.
Opo, ayan.
Salamat gid.
Ayun.
Ingatan lang na namon anang cellphone, ingatan lang namon para hindi mabasag. Plus nga kakulit-kulit gid sanda.
Mm.
Hindi sila mag-away tapos magbulig lang sa sagsag og tubi. Duyon lang.
Ayun.
Pag hindi sakop tubig, kumpiskado cellphone.
<laughs> Ayan, mga kapobre, Ma'am Ibaloy, maraming salamat. Uh, kung hindi ko man natupad yo kaagad yung request ng mga bata, si Ma'am Ibaloy na ang tumupad. So talagang maraming maraming salamat, Ma'am uh, Ibaloy. Imo-monitor lang po namin ito sila kung uh, paano nila gagamitin sa tama itong uh, cellphone. Kasi kailangan naman talaga pag mga bata, iga-guide talaga ng parents yan kung saan ginagamit. At yung ano, kailangan may time limit din, ha?
Hmm.
Nay, ha?
Oo po, sir.
Huwag mo silang pasanayin na mabuyo talaga. Kay madali kasi ang cellphone, madali man mabuyo ang mga bata. Kahit ako nga matanda, nabubuyo nga ako eh.
Ah, laglag.
Sumunod kayo ha, huwag kayong baka mamaya itong cellphone makapatigas pa ng ulo ninyo ba? Kung halimbawa baka mag ano kayo, makapasama pa sa inyo ba?
Hmm, buon ba ni Papa na taguon?
Oo. Oo. Kayo na bahala, Nay, kung ano ninyo mamonitor yan.
O sige sir, kami nang bahala karon sir.
Oo. Para hindi man mapahamak yung mga bata. Maya may mga text mate na pala. Bata pa ngayon, nagka-text mate na, no? May crush ka sa school? Wala naman. Mag-aaral kayo mabuti, ha? Okay, sige. Salamat, uh, Ma'am Ibaloy. Maraming salamat. At kami ay uuwi na po.
Hmm.
Tapos na po. <laughs> Ako'y tatayo, aalis na po. Ah, bye-bye na.
Salamat gid.
Kaway tayo dito.
Bye.
Kaway-kawayan ka madali.
Pasalamat kay Ma'am Ibaloy. Sige, thank you, Ma'am Ibaloy.
Salamat. Thank you.
Baskuga man.
Thank you, Ma'am Ibaloy.
Ayan.
Thank you, Ma'am Ibaloy.
Ayun. Sige. Salamat po, mga kapob. Salamat sa panonood. Magandang araw po.